Hoy mga bay, ayan na naiuwi natin. Grabe kadaghan. Ayan mga bay, isang buong chocolate. Panlinis, mga protein. Ano pa dyan meron? Oh, maraming chocolate yan mga bay. Para bang naghabwa tayo kahapon tapos meron na naman. O ayan oh, nakabox-box pa yan mga bay. Tingnan mo, puro yan. Nakabox, nakabox. Ayan oh. Mga panlinis to mga bay. Tingnan mo oh, isang agoy, ang dami. Swerte tayo mga bay. Ayan, hakutin na natin mga bay. Tingin, panoorin nyo ang nasa uh, harapan ha. So, mga bay, nagkakanda-kanda, tagak-tagak dara mga bay, ang ikaduha nga chocolate. Grabing dakuha. Bongga, pinabongga ang chocolate na to mga bay. Ang daming laruan. Pawa! Ayan mga bay. Mm, ayan oh, ito yung nakuha ko. Grabe mga bay. Ayan oh, maraming panlinis dyan. Marami pa dito. Hindi pa nakabukas yung mga iba nga mga bay eh. Ayan. So, ang dami talaga. Ito talaga mga bay, interesting kay stick on siya. Pero chocolate pretzels. Chocolate siya. Ugoy, purag stick usto aba. Sus, karami. Ayan pa mga bay. Oh, puno nga ang aking sasakyan. Hahakutin ko na mga bay. Ayan, marami dyan mga bay. Naku, bongga tayo dito. Bongga itong tapunan kasi tingnan mo. Example ng chocolate. Oh, mm, nabasag yan mga bay nung pagkatapon ko. Ayan. Nabukas siya pagkatapon ko. Ayan. Oh, wow. Tingnan mo mga bay. Grabe, ang dami. Sige, hakutin na natin. Kay ako nang mag-isa. Tugnaw ngayon dito mga bay. Ayan. So, ayan na siya mga bay. Oh, isang box nito. Chocolate yan. Chocolate. Ayan. Tapos ito, uh, uh, pizza na uh, pang snack sa school din. Marami din yan. Uh, ito pa, uh, vanilla ang flavor. Tapos nito, isang pack nito mga bay. Mm-mm. Tapos ito, ayan, himos ko na lahat sila. Tapos maraming mga, ito mga bay. Twin pack na mga beef jerky. Ang dami. O yan, isa, dalawa, tatlo, apat mga bay. Tapos ito may apple pie siya na tugo mga bay. So marami tayong nakukuha talaga. Maraming chocolates, maraming crackers. Ayan, sangkabundok na mga chocolate mga bay. Hindi pa nga nabuksan yung iba mga bay. Ayan, may kape. Tingnan mo ang chocolate sa ilalim oh. Ang Godiva. Oh, 'di ba? Marami yan mga bay. Pakita ko sa inyo ha. Uh, basta marami tayong nakukuha. Maraming panlinis mga bay. Oh, ayan. Pakita natin, nandito sila. So may nakuha akong uh, vacuum, uh, mga panlinis na wet wood. O ayan, bago-bago yan, may battery na kasama. Ito yung mga another chocolates, mga ganito mga bay. Ayan. Tapos ang kandamakmak na mga chocolate mga bay, sobrang dami. M and M's, uh, may Hershey's.
Meron ito. Andyan na naman ang siopaw ko. Oh, marami, marami. Mga ganito. Mga payday. Ang bigat nito mga bay. Ang bigat nito kasi puro to mga bay eh. Ayan oh. Ang dami talaga niyan mga bay. Kahit na ano. <clears throat> Ali dire gawas. Ali dire gawas. Ayan. Come here dire. Ayan, ito pa. Tapos nakakuha pa ako ng isang ganyan. Uh, ito, isang box ng mga laruan. Ito pa ang nakuha natin. Tapos ito mga bay, kung nakikita nyo yan. Ayan yung sinasabi ko sa inyo, nakabundok na chocolate mga bay. Isang box nito mga bay, at twenty-five pieces. So one, two, three, four, five, six. Ayan, sobra. Dalawa yan bay, dalawang file to. O, ayan, itong isa. Tingnan mong isa. Mm. Ang dami niya no. Ang dami, ang dami oh. Saan natin hanapin yan mga bay? Tapos isang box na Bueno. Nakikita nila sa live mga bay. Ako ang nagbukas nitong Bueno na yan. Ayan, saglit kayo may natumba. Yan, tapos yung ating mga panlinis na bongga ang panglinis mga bay. Ayan, ilang piraso to? O, tatlo na mantil, no? Apat. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na mantil, dalawang pack. Ayan, oh. Ayan, ito. Oh. Tapos, may blanket tayo nakukuha. May tag pa nga, oh, eight dollars. Oh, tapos, ayan mga bay, oh. Ah, maraming panglinis. Ito sa plato. Ito, pang spray. Ito, mga Star Wars na mga notebook. Maganda to mga bay. five, three dollars ang isa. So, maganda yan. Marami, ayan, oh. Ah, basta marami siyang panlinis. Meron nito mga bay. Ah, ito pa, Mister Clean. Ah, face mask. Tapos, ayan, oh. Tingnan mo. Sus, kagrabe, kadaghan kaayo mga bay. O, nanatay nakuha nga body spray, duha ka buok. O, ito, Sugar Dream. Yung isa, andito, oh. Citrus Sunrise, di ba? Nya ito, tapos ito, oh. Merong makeup makeup, ewan ko ba. Ah, marami dito, saglit lang. Ayan, mga damit. Oh. Damit, damit. Ayan, mga damit. Maraming damit. Ayan, damit pa. Damit, may mga tag pa yan. Damit pa. Ayan, may medyas. Halaka, siopaw! May medyas, may damit na Heinz. Tapos isang pack nito ng pangkulay sa buhok. Tapos ayan siya mga bay, mga air freshener, mga air freshener, mga plug-ins, oh. Ichokra na nimo sa balay, maamoy na ang bahay mo. May downy. Ayan, oh, mga dagko nga version, oh, mga mahal yan sila mga bay, mga mahal yan. Kaya sabi ko talaga bongga ang nakuha natin kasi marami yan mga bay, oh, di ba? Oh, ayan. So ayan, ito pa.
Tingnan natin. Alam mo ba kung magkano isa nito mga bay? five dollars ang ganito lang. Ito for four, basta mga kulang-kulang five dollars ito mga bay. So ilan na yung nakuha natin? O ito. O ito. O di ba? Mm, ayan pa, meron pa no. Lahi ni siya mga bay. Favorites ni ang flavor ani niya. Duha ka buok ang kuan indicator. Sana kuan ang naay adapter dira no, kay lahi man gud ni diri ang Amerika mga bay, purag mas haba ilang kuryente diri. So og naa sa Pilipinas mubuto na siya mga bay, kinahanglan mog adapter gyud. Anything gadgets or anything nga i-choke galing sa Amerika, kailangan yung adapter mga bay. Minsan sabihin nyo hindi gumagana, pero gumagana yan. I-choke mo lang yan, gagana ng one minute tapos puputok yan mga bay. Kailangan nyo ng adapter talaga para gumana dyan sa inyo. O ayan. Ito, asan pa to? Asan ba yung naano ko? Ito may mga tissue. O nakita nyo to mga bay? Ito pwede ko tong isend sa boxes mga bay, sa balikbayan box para makakuha kayo. Para may pabango-pabango kayo sa bahay kung maglutog buwad or hipon or bagoong or unsa ba. Pwede yan siya kasi di man yan siya i-chok-chok mga bay eh. Ito para to sa bathroom o nanawa na ay kuan pinduton ra na diri mga bay. Ayan. So ayan siya, marami siya. Marami ako nito mga bay, tatlo. So pwede ko yan ipadala mga bay kasi hindi yan kailangan i-chok-chok eh. Itong mga ganito, i-chok-chok to sila mga bay eh. O ayan. So 'di ba marami tayong nakuha. Ito pa oh. O ayan. Oh. O ibutang yan na sa toilet mga bay. Tanawa. Taghan pag nakuha mga bay oy. O ayan oh. Na. Ayan pa. Magaganda tong mga ganito mga bay eh. Ayan oh. Maganda yan kasi mga ano na yan oh. Ito yung mga story oh. Nandito na siya nilalagay oh, di ba? Mm. Pwede niyo basa-basahin yan kung sino mga addicted sa mga cartoons. Ayan siya. So ayan mga bay. Yung kahapon natin, grabe, ang bongga. <laughs> Daghan kaayo. Asa pa ka mangita ana mga bay itong itong mga bay oh, papakita ko sa inyo ha. O dara oh. Mm. O di ba? O na nga bungkag ni mga bay kay pag-iksa na ako sa ubos oh, nabungkag gyud siya oh. Ayan, yun na kay napo na maghihapon ako tanan oh. Ganyan yan siya mga bay, puro Hershey's. Kalami ana mga bay. Saan mo pa hanapin yung mga ganyan, di ba? Oh, isang pack yan. Ito isang pack na Hershey's yan mga bay. Oh, ayan. Ang dami. Sus nako, swerte talaga tayo mga bay oy. Ito ang pinakabongga mga bay kasi mahal yan mga bay. Wala akong ganito eh. O, gamitin natin yan. Magpaturo ako kay mahal kay maglinis ako to dire mga bay. At saka yan. So, andun pang yung iba. Tingnan mo ang ginawa ni Siopao mga bay.
Huy, unsa man ka? Mm. Tanawa. Ang dami pa. <laughs> At least nalinis ko na yung sasakyan mga bay. Ayan na lang natira mga dry, pero okay lang yan. Kay kailangan naman natin yung buhatin pa ito mga bay. So, at saka ito pa. So magkuha lang siguro kong mga iba mga bay para ipa ilagay natin doon sa i-donate ba? I-donate ko doon sa mga katrabaho niya. Marami siyang katrabaho eh. Ayan, mga ganito. Bigyan ko sila kasi marami ako niyan eh. Ilan sila? Tatlo. Mm. Tapos ito, ayan. Bigyan ko sila kasi marami ako niyan. O ito, cheese lang sa akin. Ayan.